Kung yung Interpol ay wala siyang kopya ng warrant of arrest, paano po nagkaroon ng warrant of arrest si General Torre para siyang mag-serve sa dating Pangulo? Saan po galing? If the local counterpart of the Interpol is the P C T C, sila po dapat ang nag-serve ng warrant of arrest. At sila din sana ang nagbasa ng Miranda rights. Ang nangyari po, baligtad eh. Ang nag-serve po ng warrant of arrest is General Torre, siya pa yung nagbasa ng Miranda rights.
Mister President.
Hindi po nalalaman ng D F A ang, ang nangyayari noong araw na yun.
Wala po silang, wala daw silang alam. Tinanong ko pati yung Dubai, hindi rin nila nalaman at yung ah, tropa daw sa Dubai, hindi rin sinabihan. Ganon din sa paglapag sa The Hague.
Eh kahit na po yung mga grade one pupils po, alam po nila yung nangyayari noong araw na yun. Eh bakit po ang D F A wala pong nalalaman sa nangyayari, sa kaganapan? Totoo po bang wala kayong alam? Uh, o may nalalaman kayo, ayaw nyo lang makialam, natatakot kayo, nag-aatubili kayo, nag-aalala kayo? Kasi kung ganun po ang ating uh, behavior, hindi po tayo nakagaganap ng tungkuling inaasahan sa atin ng ating mga mamamayan. Ang Department of Foreign Affairs po, may malaki ang kinalaman dyan sapagkat magta-transport kayo, magta-turn over kayo ng isang mamamayang Pilipino, nagkataon na dating Pangulo ng Republika ng Pilipinas, wala kayong nalalaman, hindi nyo alam ang nangyayari. Paano maniniwala ang tao sa inyo, Mister President? Mister President, gusto ko pong uh, linawin na hindi ko po sinisisi ang D F A. Ang totoo niyan, ang gusto ko po sanang sabihin, kung halimbawa man lang ay pumagitna sila, kahit ano man lang ang nai-contribute nila, baka sakaling hindi ganun ang nangyari. Kasi kung ipapamahala mo sa D O J, kagaya po ng nangyari, by hindsight, makikita ninyo, the one that headed the D O J, now ombudsman, siya pa yung promotor ng Bendalo. Anong malay nyo? Baka yung isang bagay na sasabihin nyo, baka yun na nakapagpabago ng mga pangyayari. Di ba, Mister President? Madam Sponsor, bakit mas gumanda ka ngayon?
Ako talaga. Senator Marcoleta, walang magawa. Marami.
Section seventeen po ng ating Republic Act ninety-eight fifty-one. Ito po yung Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide, blah, blah, blah. Sa Section seventeen po, Mister President, sinasabi, the state, ang Pilipinas po, shall exercise jurisdiction over persons, whether military or civilian, suspected or accused of a crime defined and penalized in this act, regardless of where the crime is committed, provided any one of the following conditions is met. Una, the accused is a Filipino citizen. The accused, regardless of citizenship or residence, is present in the Philippines, or the accused has committed the said crime against a Filipino citizen.
Ito po yung uh, bone of contention. In the interest of justice, the relevant Philippine authorities may dispense with investigation or prosecution of a crime punishable under this act if another court or international tribunal is already conducting the investigation or undertaking the prosecution of such crime. Instead, the authorities may surrender or extradite suspected or accused persons in the Philippines to the appropriate international court, if any, or to another state pursuant to the applicable extradition laws and treaties. Mister President, anong bahagi po nung binasa ko ang nag-apply kay former President Rodrigo Duterte?
Sa pakiwari ko po, wala. Ngunit, ang pagkasabi nung dating uh, D O J Secretary Remulla na ito ang nagbibigay daan para sa pag-aresto, sa kidnap at sa uh, extraordinary rendition ni President P R R D without any warrant of arrest or any order issued by a Philippine court. So, in my opinion po, uh, and clearly from the transcript of the investigation conducted by this body, then Secretary Remulla appeared to be of the stance that an administrative arrest can be done under the word surrender. This is a case of first impression. There is nothing in our laws that convinces me that this is the case. And because of that, I filed a case against him uh, for usurpation of judicial functions, arbitrary detention, grave threats, grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service, um, at the Ombudsman, who almost instantly dismissed it. It's now pending in the Supreme Court uh, with certiorari and uh, other cases.
What, what is the participation, participation, if any, Mister President, of the Department of Foreign Affairs in the entire exercise?
Because uh, the discussion has been whether this is extradition or surrender, the uh, primordial question would be whether there exists a bilateral extradition treaty uh, between the foreign state and the Philippines, such that it allows a request for extradition.
So what was the position taken by the D F A? Did the D F A lift its finger in the entire process, like advising an agency or a person or any office from undertaking the whole exercise, considering our jurisdiction?
Inasmuch as uh, to their mind, there was no extradition treaty um, of the Philippines with both the Kingdom of Dubai as well as um, the uh, The, the Netherlands, um, the D F A states that, um, the I C C judicial process lies outside its mandate and, uh, does not form any part of its obligations under Philippine extradition law, because the extradition request was never made.
Netherlands.
There is no extradition treaty. Hence, it's outside of the ambit of foreign policy.
Yes, uh, Mister President. Uh, the law says surrender or extradite. There is no extradition treaty existing between our country and Netherlands. And there is also any other treaty na applicable dito kasi kung hindi po ako nagkakamali, dalawang taon na po tayong nag-withdraw sa Rome Statute. Even that one, they cannot benefit from that. So what is the difference really between surrender and extradition?
We, to my mind, uh, surrender is unclear because there is no, uh, uh, well-delineated definition or process in our laws.
Except for the spelling.
Extradition, on the other hand, is fairly clear-cut. In any case, what appears to be clear is that, uh, with extradition, there should be, in all cases, a, uh, filing of a petition by the D O J and the R T C. The R T C should issue summons and thereafter, if it sees fit, issue a warrant for the arrest of the accused. All of this did not occur. D F A further states that the I C C is not a sovereign state. Hence, any request for the surrender of a person to it will not be handled by the D F A, but by the law enforcement authorities. So, uh, that appears to be the situation, um, with the, uh, kidnapping, as it were, of former President Duterte.
Mister President, when the former president was arrested in March this year, he was arrested and detained shortly at the Villamor Air Base until he was turned over to the I C C in The Hague, Netherlands. Yun po yung nangyari. Tama po.
Yes, tama po.
Ah, ang sabi po ng ating pamahalaan, we simply cooperated with the Interpol, not, not with the I C C. Is that correct?
Yun po ang dahilan nila, pero maliwanag na yung Interpol eh, hindi na naman nagbigay ng anumang red alert.
Ang pagkakaalam ko po, although hindi naman official po na inamin, yung I C C po ay nag-issue raw ng warrant of arrest against the former pres- president.
Tama, wala po, kundi simpleng diffusion notice lang po ang pinamigay. Na napakaliwanag dun sa diffusion notice na kinakailangan ng warrant of arrest sa, na, na manggagaling sa mga authorized, uh, court.
But Mister President, may hawak nga po silang kopya ng warrant of arrest pero wala po sa papel, eh, nandun lamang sa cellphone ni General Torre at the time.
Tama. Ah, yun din ang ah, sinabi. Yun din ang salaysay ni General Torre na pinakita daw niya sa cellphone at ah, lumipas ang ilang oras bago binigyan ng ah, maayos at ah, hard copy, ika nga.
Kung Interpol po ang pinagbigyan ng I C C, and the Interpol is the one to serve the warrant of arrest to the former president, which office is the local counterpart of Interpol in this country, Mister President?
Ang ah, I C C warrant dapat hindi enforceable po dahil ah, maliwanag nga na yung Interpol, unang-una, nasa konstitusyon nila dun sa Section three or Article three kung ah, naaalala kong tama, eh, hindi dapat manghimasok o ah, makilahok kung ang kaso ay political at maliwanag na politika ang pinag-uusapan dito. So, yun nga ang nangyari at ah, hanggang ngayon ay nakakulong pa rin ang dating Pangulo.
Tama po kayo, uh, Mister President. Yung diffusion kasi, ang pagkakaalam ko, it is an informal international alert circulated through Interpol channels to request cooperation from member countries. It corresponds to the notices like, may color-coded pala to eh, is, uh, red, yellow, blue, black, green, purple, and orange if they must comply with Interpol's constitution rules of, process, of processing the data. Sa makatwid, wala pong ibinigay sa Interpol na warrant of arrest, Mister President. Tama po ba yun?
Ang sumunod ay yung I C C warrant of arrest matapos yung Interpol.
Pero,
Yun ang pagkaintindi namin, pero maliwanag na wala na tayo sa I C C. So ang pinaglalaban noon ni uh, Solicitor General Nards sa uh, Guevarra, eh talagang walang jurisdiction ng I C C sa Pilipinas.
unang-una po kasi, kung babasahin po natin ang isa sa provision ng Rome Statute, sinasabi ron, ang isang citizen na inaresto sa Estado, meaning our country, ay kinakailangan dalhin siya to the nearest judicial authority.
Tama po.
Ang pagkakaalam ko po, pag sinabing judicial authority, korte po yun. Pero ang nangyari, Mister President, dinala siya sa Villamor Air Base. Sa akin palagay ko po, kahit anong gawin natin, hindi po siya magiging representative ng ating judicial authority. Tama po ba yun?
Tama po. At ah, maski yung D O J, pati yung Prosecutor Fadullon at yung iba pang nandun sa Villamor ay hindi maaring magpanggap na sila ay korte.
Hindi nga po kasi yung D O J po, executive department po yun. Ang pagkakaalam ko po, Ang Judicial Department po, ito po yung mga korte. Kaya malayong malayo po at hindi nila tinupad mismo yung provision ng Rome Statute. Ngayon, uh, Mister President, ang tinatanong ko po kanina, kung yung Interpol ay wala siyang kopya ng warrant of arrest, paano po nagkaroon ng warrant of arrest si General Torre para siyang mag-serve sa dating Pangulo? Saan po galing mismo yung warrant of arrest?
Yes, ang pagkaalala ko dun sa hearing, eh pinadala electronically ng I C C dun sa kanilang counterpart dito sa Pilipinas, which is the Philippine Council for Transnational Crime.
Yan nga po. If the local counterpart of the Interpol is the P C T C, sila po dapat ang nag-serve ng warrant of arrest. At sila din sana ang nagbasa ng Miranda rights. Ang nangyari po, baligtad eh. Ang nag-serve po ng warrant of arrest is General Torre, siya pa yung nagbasa ng Miranda rights. So hindi po nasunod yung tuntunin mismo na binabanggit nila, Mister President.
Tama po. At ah, nagtaka rin po kami kasi ang ah, nakita natin, eh, yung ah, nandun, eh, si General Torre, sabay nung sinasabing Special Envoy, Ambassador Lacanilao. At ah, siya bigla ang may hawak ng I C C warrant at siya rin ang sumama kay dating Presidente Duterte hanggang sa The Hague. Pinagtatakahan po dahil yung N C T C ay ah, walang alam sa pag-a-appoint niya at pagbibigay ng otoridad sa kanya.
So sa makatuwid po, maski na sa ating uh, local jurisdiction, Mister President, yung pong mga subpoena o mga court order, mga lahat po ng order ng korte, ang sheriff po ang nagdadala. Nagpapatulong lang siya sa pulis kung kinakailangan, pero hindi po pwedeng mawala yung sheriff. Dito po sa pangyayaring ito, yung sheriff, dapat yung executive order ay executive director ng P C T C ang nag-serve ng warrant at siyang dapat na nagbasa ng Miranda warnings. Tama po?
Tama po. Lahat linabag po mula sa konstitusyon hanggang sa international law hanggang sa sariling batas ng ating bansa.
Wala po bang sinabi o ginawa ang D F A, Mister President? Alam po nila na ito'y tahasan na paglabag sa karapatan ng isang mamamayan. Huwag na nating sabihin siya ay dating Pangulo, kahit na po hindi dating Pangulo. Lahat po ng mamamayang Pilipino ay saklaw ng karapatan na nasasaad sa ating saligang batas. Lalong-lalo na po yung sinasabi nating no person shall be deprived of life, liberty, and property without due process of law. Dito po, talagang walang due process eh. Nagsalita po ba o gumawa man lang ng aksyon ang D F A sa anumang kaparaanan para ito'y maipaalam natin do sa grupo ng mga tao o opisina na gumawa ng bagay na ito laban sa dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Ang tanging nagawa lamang ng D F A, pagkat sila na rin ang huling nakaalam ng mga pangyayari, ay yung mga welfare check nung dumating na sa detention center ng The Hague ang dating Pangulo. Dahil ang tumayong kinatawan ng D F A pati ng, ah, N C T C ay, ah, si Ambassador Lacanilao. Ah, yung welfare check, ah, ginawa ng D F A tulad ng ginagawa nila para sa iba't ibang, ah, kababayan natin sa ibang bansa, para sa physical, mental health, legal status, communication sa pamilya, humanitarian aid, access to counsel, at, ah, iba't iba pa. May base ito sa iba't ibang batas, pati international law at mga tratado natin. Subalit, ang alam ko, eh, tinutulan po ito ng Duterte family, pati ng, ah, kanyang abogado, si Attorney Kaufman po.
Yung po binabanggit ninyo, Mister President, ay pagkatapos na ng pangyayari. Ang sinasabi ko, yung habang nangyayari, while the process is ongoing, ano po yung ginawa kung meron man? Ano ang sinabi kung meron man ng D F A dito sa ongoing and developing story, may kaugnayan nga po sa dating Pangulo, mula sa kanyang pagkakaaresto and brief detention in the Villamor Air Base until his eventual turnover to The Hague, Netherlands? As a, very, as a, as a principal uh, agency of government, gusto naming malaman, meron po ba kayong in-advise man lang? Meron kayong ginawa? Kung meron man,
Yes, sa, sa pakikinig ko sa D F A, hindi nila nabalitaan itong mga pangyayari, kundi tulad natin, nakatutok lamang sa telebisyon at sa radyo hanggat tapos na ang lahat. At sila ay pumasok lamang nung, ah, nandun na sa The Hague. At, ah, eto nga, sinubukan nga bantayan ni, ah, Ambassador Malay doon sa The Hague, Malaya, um, para sa mga welfare check na gagawin.
tama po ba yung narinig ko, Mister President? Hindi po nalalaman ng D F A ang, ang nangyayari noong araw na yun?
Wala po silang, wala daw silang alam. Tinanong ko pati yung Dubai, hindi rin nila nalaman, at yung, ah, tropa daw sa Dubai, hindi rin sinabihan. Ganon din sa paglapag sa The Hague.
Eh kahit na po yung mga grade one pupils po, alam po nila yung nangyayari noong araw na yun. Eh bakit po ang D F A wala pong nalalaman sa nangyayari, sa kaganapan? Totoo po bang wala kayong alam? Uh, o may nalalaman kayo, ayaw nyo lang makialam, natatakot kayo, nag-aatubili kayo, nag-aalala kayo? Kasi kung ganun po ang ating uh, behavior, uh, hindi po tayo nakagaganap ng tungkuling inaasahan sa atin ng ating mga mamamayan.
Ang Department of Foreign Affairs po, may malaki ang kinalaman dyan sapagkat magta-transport kayo, magta-turn over kayo ng isang mamamayang Pilipino, nagkataon na dating Pangulo ng Republika ng Pilipinas, wala kayong nalalaman, hindi nyo alam ang nangyayari. Paano maniniwala ang tao sa inyo, Mister President?
Siguro hindi tama yung ah, unang sinabi kong hindi nalalaman kasi tulad nga ng ah, sinabi, eh nakikita naman sa telebisyon at sa radyo. Subalit, sila ay nanonood lamang pagkat ang totoo, linihim ang mga pangyayari ito. Di ba po, binanggit ni Secretary ah, Jonvic Remulla na ito ay group effort ng iilang katao lamang. At sila-sila lang ang nag-uusap. Hindi naman na dinamay ang D F A, hindi naman sinabihan yung mga ah, ibang ah, dapat na nandun, yung ah, National Transnational Council, eh, Transnational Crime Council, hindi naman sila sinabihan eh. Iilan lang talaga ang napiling nandun. Nakakatuwa pa nga dahil yung Villamor, kung tutuusin, eh talagang ah, Air Force facility. Pero ang nag-take over yung P N P at naging caterer na lamang yung Air Force. Hindi rin daw nila alam.
Sana ay magkaroon kayo ng magic, uh, Mister President. Mapaniwala ninyo ako doon sa ganong kababaw na uh, pangangatwiran na talagang hindi nila alam. Palagay ko po, alam ninyo, ngunit uh, nag-aatubili talaga kayo eh. Kahit na hindi po kayo officially informed, hinihintay po ba nyo yung ma merong magsabi sa inyo officially? O, kailangan makialam kayo rito. O ano bang posisyon nyo rito? Pagtulungan natin ito para sa ganon ay maayos nating uh, maproseso lahat ito nang walang masasabi ang mamamayan. Wala ba kayong ganong katungkulan na makialam kayo? Ano ba kayo? Yung kinakailangan lang may mag-notify sa inyo kahit nakikita ninyo na maaaring may batas na masasagasa dyan, dadalhin ng isang tao sa ibang bansa. Meron ba siyang visa doon? Sino ba ang sasama sa kanya? Bakit ang sumama sa kanya ay tao ng S E T C? This is the Special Envoy on Transna- Trans- Transnational Crime. Hindi siya yung P C T C. Bakit siya ang sumama sa dating Pangulo, hindi yung Executive Director ng P C T C? Hindi nyo ba alam yon?
Opo. Ah, alam din naman, nabalitaan na rin siguro ng D F A, subalit tumatalima sila dito sa kanilang mandato na tutulong lamang sila sa executive. Yung kasi ang nakasulat sa batas, sa Commonwealth Act seven three two, R A seven oh eight, seven one five seven, na siyang, ah, nagbibigay buhay sa D F A. Advise and assist the President in planning, organizing, directing, integrating, evaluating foreign relations. Yun lang po. Eh, sa pakiwari nila at sa pagkaalam nila, hindi sila, ah, sinabihan o pinasama dito sa group effort na sinasabi ni, Sen- ni Secretary Remulla.
Masyado namang napaka-parochial po nung uh, tinuntun po ninyong argumento, uh, Mister President.
Mas mataas pa po ba sa Constitution po yung sinasabi ninyong uh, pinanggagalingan yung legal basis? Ang sinasabi po sa Constitution eh, dapat magkaroon ng due process ang isang mamamayan, lalo na kung ang pinag-uusapan ay yung kanyang buhay, yung kanyang uh, kalayaan, at ang kanyang mga tinatangkilik. Yan po yung fundamental provision eh. Dadalhin niyo ang isang mamamayan doon. Hindi po ninyo naisip na kasangkot kayo roon. Meron kayong responsibilidad para sa ganon ay madinig man lang kayo. Sapagkat meron kayong, meron kayong kaugnayan sa pangyayari at sa mangyayari do sa tao na kanyang dadalhin sa ibang bansa. Tama po?
Yes, ah, ang problema, Mister President, Majority Leader, ah, Congressman Mar- ah, Senator Marcoleta, ang problema talaga ay yung mismong ahensya na siyang binigyan ng ah, tuntunin na ipagtanggol ang due process at ang karapatang pantao ng bawat Pilipino, ang siyang nag, ah, lumabag sa batas at sa ating konstitusyon. Sana yung D O J ang gumawa po niyan, hindi po yung D F A ang uh, maaari nating sisihin sa pagkakataong ito.
Mister President, gusto ko pong uh, linawin na hindi ko po sinisisi ang D F A. Ang totoo niyan, ang gusto ko po sanang sabihin, kung halimbawa man lang ay pumagitna sila, kahit ano man lang ang nai-contribute nila, baka sakaling hindi ganun ang nangyari. Kasi kung ipapamahala mo sa D O J, kagaya po ng nangyari, by hindsight, makikita ninyo, the one that headed the D O J, now ombudsman, siya pa yung promotor ng Bendalo. Kaya hindi na po ako nagtataka ganun ang nangyari. Kaya ganito po yung aking sinasabi ngayon. Baka naman, dahil sa inyong uh, pamamagitan, eh maisip naman ng mga taga-D O J, taga-D I L G at kung sino pa ang ahensya sumama dyan. Oo nga naman, ano, may katwiran ng D F A. Anong malay nyo? Baka yung isang bagay na sasabihin nyo, baka yun na nakapagpabago ng mga pangyayari. Di ba, Mister President? Madam Sponsor? Bakit mas gumanda ka ngayon?
Ako talaga. Senator Marcoleta, walang magawa. Maraming salamat po. <laughs> At uh, yun din ang sabi ng D F A, pag-aaralan po nila ang uh, abot kaya ng kanilang mandato at uh, itutuloy-tuloy po ang welfare check kung uh, hahayaan ng pamilya at abogado.